Cray, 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 cray!
Anuhin mo nga si Travis kung hanggang anong oras siya itatagal. Ano yan? Anong oras ano?
Cray, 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 cray! Landi mo. Cray, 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 cray! Meow. Meow. Meow.
Hindi naman sa dinami niyo.
Hindi, ano? Ano yan? Tricycle.
Ano? Ay, landi mo. Hala, hala.
May bago na ako yung cellphone.
Yeah.
Kinuha ko.
Halika na! Halika na! Hindi mo babaliw na. Halika na! Halika na! Dali, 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 dali! Halika na! Dali, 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 dali! Halika na! Dali. Para si Chloe lang. Tulog na. Cray, cray. Bye-bye. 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 Sino mo? Halika na. Halika na. Halika na. Halika na. Halika na. Halika na.
Sasama, sasama.
Halika na. Ang gigigili. Hindi niya alam eh. Popost pa ako. Text ko nga si ate.